Ano na naman yung gawa mo na yan? Ba't ganyan yan? Ano ba yan? Ano ba yung ginagawa mo? Anong klase? Paano daw uupo ganun?
Nang wala pang sahig yan talaga. Nakikialam ka na naman.
Kaya nga, di ba, uupo ka, o, upo. Ayan lang, oh, wala pa nga kalahati yung upo mo. Tapos may kalahati pa doon. Single bed yata to eh.
Para nga pwede kang hindi lang upo ang pwede mong gawin, pwede ka pang humiga.
Ito, oh, mukhang bibigay na, oh.
Talaga hindi pa nga tapos eh.
Ayan na, oh, nag-aano na, oh.
Ay naku, ano bang pinunta mo rito? Ang namimintas ka lang ng gawa ng tao.
Alam mo, sa bawat magandang gawa, mayroong commentator. Pa pa lang.
Doon ka na nga lang sa baba, na yung sinasabi.
Habang ginagawa pa lang, dapat nakikita mo na kaagad kung ano yung pangit, ano yung mali.
Ang purpose niyan, para na hindi, para hindi na ako tumuko dito sa gitna. Kung iyan ginawa ko pa, may, gan may ganito bang kahaba na ganyan, kahaba? Ang haba nito, ganyan lang, oh.
Be, upuan nga natin, parang bibigay na nga sa upo ko pa lang.
Yan, bibigay. Kaya't magbingbang ka pa dyan magdamag.
Uy, try nga natin. <laughs> Parang sira naman na itong mga ano mo, parang bibigay na.
Alin?
Ito, ayun oh, mga biyak-biyak na.
Kaya nga dyan, dyan na hinubog ng panahon yan eh. Hinubog na ng panahon yan dyan.
Ba't pa naisinghot mo?
Eh, may sipon yung tao eh. Talaga, ang dami mo nakikita. Yan.
Yan, mali na.
Hindi ko pa nadikitan.
Anong didikitan mo?
Urong ka nga muna ng, tayo ka nga muna dyan. Urong ko lang to.
Ay, naku.
Nawala na tuloy sa eskwela. Talaga.
Bakit kasi kailangan may dikit pa?
Para walang galaw. Hmm, kanina ka pa tanong ng tanong ah. Ang tindikit lang yan eh.
Oh, nawala na sa eskwela.
Ingay pa ng aso na yun. Ano ba yung aso na yun? Papansin?
Nakatali yung aso eh. Kaya nagwawala. Gusto niya rin makawala. Aso nga, gusto nga kumawala. Tao pa kaya.
Bakit? Nakakulong ka ba?
Nakakulong sa maling pag-ibig. <laughs>
Kasi. Talaga? Hanapan mo nga akong habang tornilyo.
Ano na naman? Pare-parehas lang naman yan ah. Oh.
Tumulong ka na lang kasi, hindi ka na nakakatulong eh.
Ay, naku. Taga ganito lang pala ako dito.
Ano kung gagawin mo? Eh, wala ka nang ginawa kundi mang, as, manglait ng manlait ng trabaho ng iba.